Inirekomenda ng Committee on Laws, Rules and Regulations sa pangunguna ni Bokal Ferdinand Dindo Dysico bilang chairman sa Sangguniang Panlalawigan na invalid ang Ordinance No. 026-2024 ng Cabanatuan City na may petsang March 27, 2024 o an ordinance approving the schedule of goodwill rates for a specific stall or spaces in the New City Supermarket and New Magsaysay Public Market and adopting the guidelines on the award of market stalls thereof. Inilatag ni SP Secretary Atty. Norberto Coronel sa naganap na 15th regular session ng SP ang mga kadahilanan kung bakit inimbalido ng komite ang naturang ordinansa. Una, sa pagpapareserve pa lamang ng stall ay kailangan ng magbayad ng vendor ng 50% ng halaga ng pwesto na nais nitong upahan at ang 50% naman ay kailangang bayaran sa araw na ookupahin na ang pwesto. Lumalabas anya na outright payment ito at hindi lease o paupahan kahit na magagamit ang stall sa loob ng 30 years. Pangalawa, nakakalito ang renta dahil walang malinaw na halaga kung magkano ang ibabayad ng bawat ookupa sa bawat stall. Lumalabas sa ilalim ng bagong ordinansa na ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ng Cabanatuan na binibigyan nila ng kapangyarihan ng Local Finance Committee na magtakda ng presyo ng monthly rental ng bawat stall.
When it comes to public markets, ang sabi nga po natin dito ay ito ay isang public service. Kung titingnan niyo po yung nakita natin nung una pa, ay yung presyo hindi po nabago. Wala pong nabago, the same na the same siya.
Sinabi ni Atty. Coronel na ang pagtatakda ng mga rents, fees, taxes at assessments ay kapangyarihang ibinigay lamang sa sanggunian at hindi dapat sa Local Finance Committee na hindi otorisado ng Local Government Code. Dagdag ni Atty. Coronel, kung ang isang ordinansa ay hindi nagsusulong ng general welfare o pangkalahatang kapakanan ng taong bayan ay may kapangyarihan ng sangguniang panlungsod na ideklara itong invalid.
Sabi nga po natin, pwede natin gamitin sa ating legislation yung tinatawag natin na General Welfare Clause. Ang ibig sabihin po nito, lahat ng ginagawa natin ay para dapat sa ikagaganda ng mamamayan. General Welfare Clause. Meron po tayong karapatan pag nakita natin na yung isang ordinansa ay hindi ito magpo-promote ng general welfare ng community, ng mga constituents natin, pwede po natin itong i-declare invalid.
Base din anya sa kanilang pagsusuri, ang perang ginamit sa pagpapagawa ng dalawang palengke ng lungsod ay inutang ng city government at lumalabas na sa mga negosyanteng ookupa doon nila kukunin ang ipambabayad sa ginastos dito.
Nakita po namin na ito ay niloan dahil isa po kami sa nag-review ng mga dokumento nito. Nakita po namin ito ay niloan, pero ang magbabayad pa rin po nito ay mga mamamayan ng Cabanatuan. Pero gusto po, parang ang mangyayari po dito, yung ginastos doon sa pagpapagawa ng ating mga palengke ay kunin na mismo sa mga taong mag-aakupa doon. So, sabi nga natin, it must not be unfair or oppressive. It must not be unreasonable.
Inaprubahan naman ng mas nakararaming miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ang committee report habang naghayag naman ng pagtutol dito si Bokal Jojo Matias. Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.